Andrea Brillantes, siya mismo ang umamin kay Kathryn tungkol sa kanila ni Daniel Padilla. Trending ngayon sa social media ang artikulo ng isang entertainment website na kung saan naglalaman ito ng hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at kung ano ang kinalaman ni Andrea Brillantes sa naging hiwalayan ng dalawa. Ngayong Lunes nga, December 18, inilabas ng isang entertainment website ang isang eksklusibong ulat na may kinalaman sa issue ni Kathryn, Andrea at ni Daniel Padilla. Hindi lingid nga sa kaalaman ng karamihan na kinumpirma ng KathNiel ang kanilang hiwalayan noong November 30. Matapos nga ang kanilang 11 years na relasyon. Nakaladkad naman nga ang pangalan ni Andrea Brillantes sa hiwalayan nga ng dalawa, matapos lumabas ang ilang blind items na tinuturong siya di umano ang third party sa hiwalayan ni Kathryn at Daniel. At naispatan pa umano si Daniel at Andrea na lihim itong nagkikita. At si Andrea Brillantes din umano ang pinagseselosa ni Kathryn. Sa nasabing artikulo ng isang entertainment website, nakalahad nga ang mga impormasyon na kanila nakalap mula di umano sa apat na mapagkakatiwalaang sources na malapit sa KathNiel, hinggil nga sa hiwalayan ng dalawa at kung bakit nadawit ang pangalan ni Andrea dito. Ayon nga sa nasabing website, kinumpirma di umano dito na umamin mismo si Andrea Brillantes kay Kathryn tungkol sa namamagitan sa kanila ni Daniel Padilla. Personal umano nagharap ang dalawang aktres alinsunod sa request ni Andrea Brillantes na makausap nga si Kathryn Bernardo ng harap-harapan. Sinabi nga ng unang source na dumating umano si Andrea Brillantes ng lasing sa estudyo nga ni Kathryn Bernardo sa Quezon City. Hanggang dito na nga kinumpisal ni Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo ang lihim nilang pagkikita ni Daniel Padilla. Ayon pa sa nasabing source, nangyari umano ang lihim na pagkikita ni Daniel Padilla at Andrea Brillantes noong 2021. Ito ay sa mismong kaarawan ng ina ng aktor na si Karla Estrada. Magkatabi lang di umano ang bahay ni Daniel at Karla. Pero nilinaw nga ng source na wala umanong kaalam-alam ang TV host sa lihim na pagkikita ni Daniel at ni Andrea. Kung susumahin, 26 na umano si Daniel noon at 18 naman si Andrea. May boyfriend pa nga si Andrea noong mga panahong ito.
Ito ay ang kanyang ka-love team na si Seth Fedelin. Nakipaghiwalay pa umano si Seth kay Andrea matapos itong matuklasan ang landian sa text sa pagitan nga ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Sa patuloy nga na paghaharap ng dalawa, dito na nga ay ipinakita di umano ni Andrea Brillantes ang mga mensahe o palitan nila ng mensahe ni Daniel Padilla. Kabilang na dito ang mga landian moments nila. Ngunit nilinaw nga ng source na isang beses lang di umano nagkita ng palihim si Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Samantala, ang ginawang pag-amin di umano ni Andrea Brillantes ay ang naging lastro ni Kathryn Bernardo upang tapusin na ang kanilang relasyon ni Daniel Padilla. Sa katunayan, noong September pa di umano hiwalay si Kathryn at Daniel. At mahahalata di umano ito matapos makita ng mga netizens na hindi sabay si Kathryn at Daniel sa naganap na ABS-CBN Ball. Matatandaan na makikita nga ang pagiging awkward ni Kathryn at Daniel sa nasabing ball, kung saan makikita nga ang pagiging ilag nila sa isa't isa. Sa kauna-unahang pagkakataon nga pagkatapos nga ng hiwalayan ng KathNiel, muli silang nakita sa kakatapos lamang ng ABS-CBN Christmas Special at sinundan naman ito ng kakatapos lang na Asia Artist Awards. Marami nga ang nabuhayan ng pag-asa sa posibleng pagbabalikan nga ng dalawa matapos nga silang magpakita ng professionalism na ipinagkamali nga ng iba dahil sa pagiging sweetness nila. Subalit, agad din nagunaw ang pag-asa ng KathNiel fans na magkakabalikan pa si Daniel at Kathryn matapos nga mag-post si Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account at may caption pa nga itong "No looking back, only moving forward," na tila isang kumpirmasyon na wala na silang pag-asang magkabalikan pa. Sa kabila nga ng mga isinuwalat ng entertainment website, hinihintay pa rin ngayon ang maging sagot ni Andrea Brillantes, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla hinggil nga sa nasabing issue.